Anong, anong kwento ng ano, Lola Tinay?
<chuckles>
Saan sila maraming kamag-anak? Anong lugar?
Batangas 'tsaka sa sa Bukal Kwatro.
Sa Bukal kwatro.
Tsaka sa saan pa ba yun?
Anong pamilya sa Bukal kwatro?
Parang Loyola.
Loyola. Anong anong apelyido yung nababanggit nila sa Batangas na pinagmulan?
Ano ba, Bebia?
Bebia. Yung Zamora, saan daw galing?
Oo. Batangas din yata yun, oo, Batangas din.
Batangas din. Oo. Yung mga Rupi, kamag-anak nila doon?
Rupi.
Hindi mo maalala.
Hindi ko na maalala yung oo, kamag-anak nila yun, Loyola.
Ang Loyola, kamag-anak daw. Oo. At saka yung Ito, kamag-anak nila.
Tsaka yung Itok. Oo.
Yung Kiskis.
Kiskis, middle initial nila yun.
Middle initial nung, uh, nung Turang Zamora at saka nung Nicanor Zamora.
Nanay, tatay. Mm.
So, Kiskis ang middle name nila, no? Ibig sabihin, yung Kiskis ang taga Maragondon. Tsaka yung Angeles.
Malamang. Oo, Angeles.
So, yung Zamora galing Batangas.
Mm.
Oo. Ano raw ang itsura ng bahay nila doon sa Nasugbu?
Silyar ang ibaba tapos ang itaas ay kahoy, pawid ang bubong, tapos ano, ah, malawak ang lupain nila doon.
Sa Nasugbu?
Mm, Nasugbu, Batangas.
Ay, paano sila napunta ng Maragondon?
Gawa nga ng lola nila nung napangasawa.
Nung Kiskis, ano?
Oo.
Kaya yung, yung Zamorang yon napapunta ng Maragondon.
Ng Maragondon, oo.
Oh, tapos dito na tumira.
Dito na, kasi dito na sila nag-aral, nagkagiyera, nag dire-diretso na sila dito.
Hindi na sila bumalik doon.
Ang tatay lang nila siguro ang pabalik-balik, kasi kasi sila noon tsaka sa Patungan, Ramirez, kamag-anak din nila yun, eh.
Pero, oo. Oo, sinasabi nila.
Oo, sa Patungan, eh, doon sila nagsimula ng pagtuturo.
Oo.
Oo, yung mga
Ibig sabihin, yung matandang mga Zamora, yun na lang ang bumalik. Yung contemporary nila Catalina, nila Patrocinio, dito na sa Maragondon.
Sa Maragondon na talaga.
Ah. Eh, saan na napapunta yung bahay nila doon na Silyar sa Nasugbu?
Eh, siguro'y napabenta na yun dahil hindi naman na sila nga nag-uuwi doon, eh.
Ah, wala nang kapatid dyan yung mga Zamora doon naiwan sa Nasugbu.
Parang sumama na rin dito, kasi ma eh, kasi 'di ba malami maano lupain nila dito.
Sumama na. Oo, tapos may dalaga pang kapatid kasi, no, yung Gliceria, no.
Oo, mm. Yung Gliceria, Catalina, Victoriana.
So yung lupa, yung lip, lupa nila dito, acquire din dito, nabili na dito sa
Binili nila yon nung nag ah, nagtrabaho na ang Lola Tinay, yung sa sa mga sweldo na nila yon.
yung sa bundok, yung lupa sa bundok, yung fifty-four hectare.
Oo, sa bundok. Oo. Sa Kaputatan meron din yun.
May lupa rin, ano. Sa Talipos yung malaki, ano.
Mm. Oo.
Tsaka dyan sa Tawid Ilog, sa Pinagsanhan.
Dito ba sa ibayo?
Oo.
O doon sa kabila?
Sa kabilang ibayo.
Parang sa Potrero.
Oo, sa Potrero.
Oh, yun.
Meron din, ano.
Oo.
Yung pinapanguhanan natin ng mangga nung araw, nagdadala ng ano.
Tapos nung medyo may edad na sila, naibenta na rin, ano?
Oo, yun sa bundok pinaghati-hatian na yun ng ano, nung nagamit naman nila yun nung lahat nung ano, nung sila'y nagka-edad na kasi hindi naman kalakihan ng mga pensyon, eh, di yun ang mga pang-ano nila.
Oo.
Oo, nabebenta, 'pag nagkakasakit yung mga matatanda.
Nabebenta, ano? So malinaw ang Zamora galing Batangas.
Batangas, oo.
Anong bayan sa Batangas?
Ay hindi ko na matandaan kung ano, basta nababanggit noon Looc. Tsaka ano ba yun, Looc at saka
Looc. Ay, Nasugbu. Kasi yung Looc ay baryo ng Nasugbu. So yung bahay ay nandun sa Looc? O nasa ba poblasyon?
Poblacion.
Poblasyon, ano?
Oo, sa Poblacion.
Hindi ka naman makakapagsilyar sa baryo eh.
Oo, 'pag baryo kasi mga kawa-kawayan lang yun tsaka ano, pawid.
So ibig sabihin, may lupa rin sila sa Looc o may kamag-anak din?
May kamag-anak din sila doon, mm.
Sa Looc. Ayun. Ano pangalan mo, tunay, Ate Mel?
Imelda Martin Imelda Lacaba Martinez, fifty-five.
Ilan taon ka na? Eh, ba't alam mo yung mga kwento? Sino mga nakakausap mo nun?
Siyempre laking lola ako, eh.
Sino yung lola yun? Anong pangalan?
Lola Tinay, Lola Nena, Lola Ile Lile Luleng, tsaka Lola Ile.
Ayun, ito si Ate Mel. Ilan taon ka doon tumira?
Oh. Ba, ten years yata ako umpisa seven ye ah, wala pa akong seven year old ando'n na ako, eh, oo.
Nandun ka na, no? Hanggang teenager, ano?
Mm, hanggang mag-college.
Hanggang nag hanggang nag-college ka, nandun ka, no?
Oo, doon.
Okay. O, yun.
Okey na. Sobra.